Kailan Sasabihing Mahal Kita? Ang sampung pinaka di malilimutang tauhan ng minahal ng sambayanang Pilipino. Ang pelikulang Kailan Sasabihing Mahal Kita ay isa sa mga obra na tunay na tumatak sa puso ng mga Pilipino. Hindi lamang dahil sa kwento nitong puno ng pag-ibig at pagsasakripisyo, kundi dahil sa mga karakter na nagbigay ng buhay sa bawat emosyon. Sa paglipas ng mga taon, patuloy itong sinubaybayan, pinapanood at binabalikan ng mga manonood na naghahanap ng klasikong kwento ng pagmamahalan. Sa script na ito, babalikan natin ang sampu sa pinakamamahal na karakter ng pelikula at kung paano nila hinubog ang kwentong minahal ng milyong-milyong Pilipino. Si Allison, na ginampanan ni Sharon Cuneta, ang pangunahing babaeng karakter na naging puso ng kwento. Siya ay isang babaeng lumalaban sa nararamdaman, ngunit hindi makalaya sa pag-ibig na tila ipinagbabawal. Nahuli niya ang emosyon ng isang kabataang naguguluhan sa puso, ngunit matatag sa paninindigan. Isa sa mga bagay na nakatawag pansin sa kanya ay ang galing niyang pagsabayin ang lambing at tapang sa bawat eksena. Sa kasalukuyan, isa siya sa mga pinakamatagumpay at iginagalang na artista ng bansa. Tunay na napakahusay ni Sharon Cuneta at siya ang perpektong bida para sa kwentong ito. Si Cesar, na ginampanan ni Christopher De Leon, ay isang lalaking nahati ang puso sa pagitan ng tungkulin at pagmamahal. Ipinakita niya ang lalim ng karakter na nagmamahal ng totoo, ngunit takot sirain ang mundong matagal na niyang binuo. Napakahusay ng kanyang pag-arte, lalo na sa mga eksenang puno ng katahimikan, ngunit mabigat ang damdamin. Kilala siya noon bilang heartthrob at hindi maikakailang nagbigay kulay siya sa pelikula. Sa kasalukuyan, aktibo pa rin siya sa paggawa ng mga teleserye at pelikula. Nakadagdag siya ng malaking emosyon sa kabuuang istorya.
Si Tess, na ginampanan ni Jaclyn Jose, ay nagbigay ng matinding presensya bilang babaeng may sariling laban at sariling kwento. Ipinakita niya ang malalim na sakit ng isang karakter na nangangailangan ng pag-unawa at pagmamahal. Sa bawat eksena, dama ang bigat ng kanyang panloob na emosyon. Isa sa mga pinakakilalang detalye tungkol sa kanya ay ang pagiging multi-awarded actress sa iba't ibang panahon. Bagamat pumanaw na siya, nananatili siyang isa sa pinakamahusay na aktres sa kasaysayan ng bansa. Kahanga-hanga ang intensity na dinala niya sa pelikula. At bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-share, i-like at i-follow ang aming channel na FameThroughTime para sa mas marami pang kwentong bumabalik sa nakaraan. Si Robert, na ginampanan ni Tirso Cruz the third, ay isang lalaking nagpakita ng dignidad at komplikadong emosyon sa kabuuan ng pelikula. Naging simbolo siya ng isang taong nasa gitna ng dalawang mundo, kung ano ang tama at kung ano ang sinasabi ng puso. Mahusay niyang naipakita ang tahimik na paghihirap ng kanyang karakter. Kilala siya sa industriya bilang isa sa pinakamatibay na haligi ng drama. Sa ngayon, aktibo pa rin siya sa pelikula at telebisyon. Nagdala siya ng bigat at lalim sa kwento. Si Linda, na ginampanan ni Liza Lorena, ay isang babaeng puno ng karangyaan. Ngunit nakakubli ang mga sugat ng nakaraan. Ang kanyang karakter ay nagbigay ng tensyon at emosyonal na contrast sa buhay ng mga pangunahing tauhan. Hindi matatawaran ang kanyang husay sa pagbibigay ng karakter na may galaw kahit sa simpleng tingin. Sa likod ng kamera, kilala siyang disiplinado at propesyonal. Sa kasalukuyan, isa pa rin siya sa pinakaginagalang na beterang aktres. Napayaman niya ang kwento ng May Gilas.
Si Bebeng, na ginampanan ni Caridad Sanchez, ay nagsilbing haligi ng emosyon at pag-unawa sa kwento. Siya ang karakter na nagbigay ng init ng tahanan at tibay ng loob sa gitna ng kaguluhan. Mahusay niyang naipakita ang inaaping may tapang at malasakit. Isa sa mga bagay na kinagiliwan ng marami ay ang natural niyang pagganap bilang ina. Sa ngayon, mas tahimik na ang kanyang buhay, ngunit nananatiling alamat sa industriya. Napaka-inspiring ng kanyang presensya sa pelikula. Si Shawnee, na ginampanan ni Chanda Romero, ay isang babaeng puno ng karanasan at matalas ang pananaw sa buhay. Nagbigay siya ng matapang na opinyon at diretsong emosyon sa bawat eksenang kanyang kinabilangan. Ang kanyang mukha at tindig ay nag-iwan ng eleganteng lakas na hindi madaling kalimutan. Isa sa mga kilalang bagay tungkol sa kanya ay ang kanyang kakaibang galing sa parehong drama at kontrabida roles. Sa ngayon, aktibo pa rin siya sa ilang proyekto at telebisyon. Pinatibay niya ang pelikula sa pamamagitan ng kanyang karisma. Si Tessa, na ginampanan ni Laurice Guillen, ay isang karakter na puno ng katalinuhan at emosyonal na lalim. Mahusay niyang nagampanan ang pagiging babaeng may paniniwala at may sariling laban. Ang kanyang boses at galaw ay nagbigay ng bigat na nagpatingkad sa mga drama at pelikula. Sa industriya, kilala siya bilang isa sa pinakamahusay na direktor. Sa kasalukuyan, aktibo siya sa paggawa ng mga proyekto sa likod ng kamera. Siya ay tunay na ehemplo ng sining. Si Aling Viring, na ginampanan ni Perla Bautista, ay nagbigay ng katahimikan ngunit napalakas ng presensya sa pelikula. Ipinakita niya ang karakter na may lalim ng pag-unawa at mahinahong disposisyon. Kahit hindi maingay ang kanyang mga eksena, ramdam na ramdam ang bigat ng kanyang emosyon. Isa siyang award-winning actress na kilala sa kanyang klasikong disiplina.
Sa ngayon, patuloy siyang kinikilala bilang isa sa haligi ng pelikulang Pilipino. Idinagdag niya ang tamang timpla sa kwento. Si David, na ginampanan ni Mark Gil, ay nagbigay ng tensyon at misteryo sa kabuuan ng pelikula. Makikita ang kakaibang katahimikan ngunit nakatagong panganib sa bawat paglitaw niya. Napakahusay niyang nagampanan ang pagiging karakter na may mga lihim na mabibigat at puno ng emosyon. Kilala siya bilang isa sa mga aktor na may pinakamalalalim na mata sa pag-arte. Bagamat pumanaw na siya, nananatiling buhay ang kanyang mga obra. Naging mahalagang piraso siya ng pelikula. Sa pagtatapos, ang Kailan Sasabihing Mahal Kita ay nananatiling isa sa mga pinakasikat at pinakamamahal na pelikulang Pilipino dahil sa kwentong puno ng damdamin at mga karakter na tunay na may kaluluwa sa bawat eksena at sa bawat pagganap. Ipinakita ng mga aktor ang galing at puso ng sining ng pelikula. Hanggang ngayon, patuloy itong hinahangaan at binabalikan ng mga manonood na naghahanap ng lalim, pag-ibig at alaala. Tunay na walang kupas ang kagandahan ng klasikong pelikulang ito.